Coco Martin at Julia Montes, masayang nagbakasyon sa Spain. Gaya ng dating gawi, abala man sa kanya-kanyang karera, hindi pwedeng mawalan ng oras ng isa't isa ang mag-asawang Coco at Julia. Kabago-bago lang nilang nagpunta ng Spain. Kahit na sa harapan ng simbahan ng Barcelona, sila'y naka-holding hands pa rin. Mula simbahan hanggang sa palengke, hanggang sa loob ng palengke, hindi pa rin mapaghiwalay. Nang nagpunta naman sila sa tindahan sa kanto, super nakakatawa ang tindero nang tinuruang ibigkas ang pangalan ni Tanggol. Kahit nakatalikod na at nasa malayo na, maririnig mo pa din ang halakhak ng mag-asawa habang nakahawak ang mga kamay. Takot ata si Coco na may ibang magkagusto kay Julia at agawin mula sa kanya, kaya hindi na maaring bitawan pa ang mga kamay kahit saan man magpunta. Ikaw, anong masasabi mo dito?
Tik, tik. Salamat.
Sarap!
Tikman, tikman, tikman. Gracias, Rey. Que pase buen día. Salamat, mamaya babalik. Mamaya babalik.
Balik kami.
Salamat. <laughs> Salamat.
You, you say Tanggol.
Ah, yes. Yes.
You call yun.
Tanggol. Tanggol, masarap. Mamaya babalik. Salamat. <laughs> Thank you, salamat. Salamat, bye-bye. Tik, tik. Salamat.
Sarap!
Tikman, tikman, tikman. Gracias, Rey. Que pase buen día. Salamat, mamaya babalik. Mamaya babalik.
Balik kami.
Salamat. <laughs> Salamat.
You, you say Tanggol.
Ah, yes. Yes.
You call yun.
Tanggol. Tanggol, masarap. Mamaya babalik. Salamat. <laughs> Thank you, salamat. Salamat, bye-bye. Tik, tik. Salamat.